Hi po mga kalola. Hala, tingnan niyo po ang nangyari dito sa aking washing machine. Alam niyo po kasi matagal na po itong washing machine namin na to. Bali ilang years na po ito. Ngayon ko lang po siya nabuksan talaga sa totoo lang kasi hindi ko nga po alam kung paano siya bubuksan. Pero kanina nga po, umaga po ako nagising, sabi ko na, kasi nga po yung mga nilalabhan ko, nakikita ko, pagka po na-dryer na, nakikita ko po yung mga damit, may mga parang mga itim-itim nga po siya. Sabi ko, paano ba buksan talaga to? Sabi kong ganyan. Tapos nga po ay yun, nakita ko nga po, natuklasan ko, ayun, ganun po pala lang yung gagawin. Kaya nga po, ayan, oh, binuksan ko, makita ko nga po, ganyan na yung hitsura niya. Grabe, alam niyo yun, yung ang kapal na po ng ano, dumi niya doon sa loob. Sobrang kapal na ng dumi niya. Ayan, nakita niyo ba? Hindi ko naman po alam kung paano paglilinis ang gagawin nito. Kaya nga po yan, kinudkod-kudkod-kud ko na lang po na ganyan. At ayan nga po, meron na kumuha din po ako dyan ng Scotch Brite at akin nga po siyang i-Scotch Brite. Grabe, nakita nyo, yan o, ang kapal talaga po ng kanyang dumi. Diyos ko, imagine niyo, laba po tayo ng laba ng damit. Tapos ganyan. Ako lang po ba yung walang alam sa ganyan, na gamit lang ng gamit? Kasi hindi ko po talaga alam kung paano siya buksan dati, kaya hindi ko nga po siya nalilinisan. Pero ayun nga po, kasi yung mga nilabhan ko, pagkakatapos ko nga pong laban na, nakikita ko ang daming mga dumi-dumi niya. Yan, buti nga po natuklasan ko kung paano siya buksan, ganyan pala siya. Grabe, ang kapal na ho talaga ng dumi. Kayo po ba ginawa nyo rin yan? Binubuksan nyo po ba yung washing machine nyo? Naku, grabe po yung libag sa loob talaga. Grabe, ayan o. Oh, ayan. Akin nga po ayan, nagbuhay na lang po ako ng tubig at akin nga po yan. Binanlawan, kiniskis po ng Scotch Brite. Ayun, ganun ang ginawa ko. Ayan, nakita niyo. Ayan, ginanyan ko lang ho kasi hindi ko alam kung paano talaga siya linisan. Tapos aking idinryer syempre para po mawala yung tubig matapos nating kuskusan. Ito nga po pala yan, kung nakita niyo yung kulay blue na yan, yan lang po lagi ang nililinis ko. Pagka po ako yan naglalaba, yan lang po lagi ang nililinis ko. Tang iniisip ko nga po, dyan lang naman napupunta yung dumi-dumi niya. Yung pala hindi, na-stuck nga po pala dyan sa baba na yan, grabe. At ayan nga po, nung matapos ko linisan, ayan, oh, di ba? Guminawa na po tingnan, gumanda na siya, malinis siya. Luminis na siya. <laughs> Ayan, kayo po yung inyong washing machine, try nyo, i-check nyo po talaga, grabe. Kung hindi nyo pa po na-check, try nyo tignan. At grabe, ang kapal po talaga ng libag dyan. So, ayan na po. Ayan, ibinalik ko na po ulit yung ano, yung cover niya. Ganun lang po pala siya kasimple. Linisan. O, ayan. So, tapos na po. Thank you po for watching. Ayan, buksan nyo po yung inyong mga washing machine din. Baka hindi nyo pa na-try. Ay, naku, Diyos ko. Ito, akin po talaga, ilang years ko na siyang ginamit. Ngayon lang siya nakatikim na linisan. <laughs> Wala talaga po akong alam. Eh, dati ko po tinry na siyang ano, ganyan, buksan. Hindi ko nga po mabuksan. Pero kanina nga po, yan, nabuksan ko siya. So, ayan, o, diba? Luminis na po siya. <laughs> Malaking linis na. O, ayan na po. Sige po, thank you po for watching. Ayan.